Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat. Ayan po, Ninang, at ito na. At tapos na po, Ninang, bubong ay pintura na rin po ang bubong pong yan. At yun nga po, sabi ko nga po, finishing na po ito bukas, Ninang. Magpi-finish na po sila bukas o magra-wrap. Ayan. So mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli po isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo mga kayo naroon sa ngayon, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan ng mga OFW sa iba't ibang bansa, lagi po kayo mag-iingat, no? Ayan, welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan. At siyempre, huwag natin kalimutan, patuloy-patuloy na suportahan, abangan ang mga upload premiere video ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Siyempre po, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share. Pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, mga kababayan. Sana po huwag tayo mag-skip ng ads, no? Ngayon po, tulad na sinabi ko, mga kababayan, padalawang pasilip po sa ating pabahay dito sa probinsya ng Romblon. Kung tutuusin po, ito po ay ating paunsina na pabahay na inyong lingkod sa Andy Kayakap Vlogs, no? Ito na po ang ating pabahay ngayon. Ngayon po katukatulong, siyempre katulong tayo. Itong side na ito, ako po ang bibira nito, no? Magpapalitada. Ayan. Maraming salamat po kay Ninang. At siyempre, ito po ang pinakasalas, ang aking kinatatayong ito, pinakasalas po ito, no? Ito ang isang kwarto. Yan, may nagpapalitada na po, no? May bubong na po, mga kababayan. Siyempre, ito po ang isang padalawang kwarto. May nagpapalitada na rin, mga kababayan. Ito po yung pinaka-terrace, yan, no? At may bintana tayo dito sa main entrance. May bintana doon dalawa sa isang kwarto, sa main entrance din. At dito sa isang kwarto, may bintana tayo. At dito naman sa salas po, mga kababayan, ay may bintana rin tayo dito sa pinakasalas, no? At siyempre, ito po ang ating CR, no? Ito. Ito po, medyo malaki-laki po na ang CR natin. Ayan. At siyempre, ginagawa pa nga po at medyo makalat pa, mga kalingap, mga kababayan. Kaya salamat po sa inyong mga patuloy na pagtitiwala at pagsuporta kay Andy Kayakap Vlogs, no? Ang walang tigil, kahit may pabahay tayo dito sa probinsya ng Romblon, tuloy pa rin po ang ating pag-scout, mga kababayan, no? At ayun, kapapahinga na natin, kaayos ko lamang po ng mga PVC pipe, no? Mga PVC pipe na nakalinya papunta doon sa Poso Negro, no? Ayan, ito na. At nag-umpisa na po ng finishing ngayon, mga kababayan. Ayan, salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga patuloy na pagsuporta kay Andy Kayakap Vlogs, no? Ninang, maraming salamat, Ninang. Ingat kayo lagi, Ninang, at pagaling po kayo, no? Sa inyong kakaramdaman.
Sige mga kalingap, update ko pa kayo maya-maya ko. Ayan po ang isang kwarto dito sa harap ng kalsada, no? Kasi pag nandito po kayo sa bintana na ito, dito sa kwarto na ito, yan, ang kalsada na po yan, no? Medyo mataas po kasi ang tayo nito mga kababayan. Mga kalingap, yan, medyo mataas po ito. Yan po ang pinaka-highway, no? Ayan, at ito, nag-ano sila dito, nagpupuro o palitada dito sa kwarto. Tigi-tigi isa pong kwarto sila mga kababayan. At siyempre, ito po ang isa rin, oh. Yan. Yan po, no? At andun po ang ating mga maghahalo sa labas. Yun, nag-ano sila, yan, oh. Nag-bibit high o naghahalo ng pampinis, mga kalingap. Siyempre, narito rin si Marilo Falcon TV, no? Narito rin si Marilo Falcon TV. Ayan, at ito ang pinakasalas nga, no? Ayan, at yun, pinakasa na po yung ating tutungtungan kasi tayo magpapalitada din mga kababayan. Kasi natulong naman po talaga yung lingkod kahit saan po, no? Okay mga kalingap, update ko kayo maya-maya ang kaunti. Yan. Tulong po tayo mga kababayan. Kasi po, marunong tayo nito, no? Walang imposible sa atin itong magpalitada po tayo o magpinis ng wall, mga kababayan. Kasi nga po, no? Sa hindi po nakakaalam, matagal po natin trabaho to. Matagal po natin trabaho to, mga kalingap. Kaya tulong-tulong po, no? Tulong-tulong together. Kahit mga kisame mga kalingap ng bahay, marunong po tayo niyan. Wala pong imposible sa atin. Yan mga kalingap, no? Update ko po kayo. Bye. So mga kalingap, no? At ito, malapit na po matapos itong ating pinapalitahan, no? O pinipinis. Tulad nga po na sinabi ko mga kababayan sa ating mga bago pa lamang po nating kaibigan, no? Na ang ating po mga pabahay, ay katulong-katulong po tayo sa paggagawa, no? At siyempre po, sa pintura, ganun din po tayo, no? Sa 10 po na ating natapos na pabahay na pinagawa, no? Na sa tulong po yan ating mga minamahal na sponsor, ay lahat po yan sa 10 yan ako po nagpintura. Kaya maraming salamat po sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Yung iba po no, nagtatanong, yung iba, no? Marunong pala si Andy Kayakap Vlogs mag palitada o magpinis. Matagal po natin ano to, mga kababayan. Matagal po natin ito naging trabaho, no?
Shout out po sa ating mga minamahal na sponsors, solid viewers, solid supporters, sa ating mga silent viewers. Mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi. Ika nga po'y tulong-tulong together, no? Hindi nakatunganga lang. Ganyan po magpabahay sa Andy Kayakap Vlogs, no, na mismo tayo ay nagawa o natulong, no? Well, ganyan. Yan. Yan, mga kalingap. Shout out po sa inyo lahat. Oh, ang galing. Galing kong sumayaw. Di po ba, mga kababayan? Shout out po. So, mga kalingap to. Patapos na po tayo, no? Tapos na natin to isang plot, mga kababayan. Grabe. Pero tagaktak na po ang ating pawis, no? <laughs> Basta ang mahalaga ay tayo'y tulong-tulong. Shout out po sa lahat. Ito po yun ang ating padalawang pasilip na sa ating pabahay, mga kababayan. Yan. Gamit tayo ng isang ano, rutilang pwede-pwede. Yan.
Okay mga kalingap, mga kababayan, finish na po tayo sa isang plat, no? Shout out! So mga kalingap, mga kababayan, ito na ang ating pabahay dito, no? Ayan, at nagpipinishing na nga po sa loob. At siyempre, pagkatapos ng loob na finishing at naploringan yung loob, ito namang labas, no? Ang ating pipinish mga kababayan. Ito na po ang resulta sa ngayon ng ating pabahay po dito sa probinsya ng Romblon, no? Ayan. Ayan po ang ating pabahay ngayon dito. Ayan. Ay po ninang, sa awa ng Diyos po, nagkabubong na po ngayon. Ito na po, oh, nabubunga na po ito lahat. Ayan. Ito na po nga, kuha, nabubunga na po ninang lahat. Salamat po ninang ng marami at finish na lamang po. Pakikita ko rin po sa inyong baba. Ayan. Ito po yung bubong. Ayan. Ayan po. Ito, may bubong na po ito.
At ito po mga kababayan ang pinakaharap ng bahay. Ayan oh. Ito yung pinakaharap at medyo mataas po ito sa kalsada kaya maganda po ito mga kababayan kasi ito po ay highway. Yan, tabi po ng highway ito. Yan. Tapos nga po bukod sa tabi ng highway, ito po ay medyo mataas sa kalsada. Kaya ito po, ano, napakaganda po ng sitwasyon, no, ng ating pinagawang bahay po dito mga kababayan. At malapit-lapit na po mga kababayan, ito matapos at finishing na po lahat. Pero wala pa rin pong kisame, no? Mga lababo, wala pa rin po, wala pa tayo nabibiling mga lababo. At pang kisame, wala pa po tayo nabibili. At siyempre sa inidoro, wala pa rin tayo nabibili mga kababayan. Kasi nga po, medyo ano tayo sa budget, no? Sana, no, may dumating na budget mga kalingap, mga kababayan. At ito po yung ano, highway nga pababa, yan, oh. At yan pong parting dagat po yan mga kababayan, yan. Yan po ay dagat. Kaya halos nakaharap po ito sa dagat. Pero mataas po ito, malayo-layo ng konti ang dagat mga kababayan. Mula dito sa bahay na ito natin pinapagawa, ang dagat po ay nasa mga 5 minutes bago dagat na po. Pero pababa mga kababayan, no? Pababa ito. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Ayan na, no? Ang ating pabahay. At tuloy-tuloy po, no, ang ating pag ano dito sa probinsya ng Romblon, ating pag-scout, no? Tuloy-tuloy po mga kalingap. At mga kalingap, no, napakapulido po ng pagkakabit ng kahoy, no, na yung mga pamako ng yero. Bali, ito po yung pinaka-terrace ng parting ito, no? Ayan. Ayan po mga kalingap. Sobrang init po mga kababayan, hapon na pero grabe po ang init. Tingnan naman po, oh, nagpipitik-pitik ang init sa ulo, no? At salamat at sa ating mahal na Panginoon Diyos at nabubunga na po ng ating alwagi. At sana po, no, kung ito hindi tumama sa bato na malaki, napakalaking bato, ito po sana siguro tapos na ang finish sa loob. Ayan. At ito naghahalo po dito. Pero katukatulong po tayo mga kababayan, no? Katukatulong tayo dito. Alam niyo mga kalingap mga kababayan, napakahirap po dito ng tubig, no? Kaya ito, walang laman. Nagpapaigi pa po tayo sa malayo to. Dalawang drum, ito isa, wala nang laman. At ito, hanggang doon pa po ang lute na ito sa taas. Ito, nagpupuro na po dito sa parting ito, no? Yan. Napakapulido po ng pagkagawa ng kahoy, no? At puro good lumber po ito mga kababayan. Yan, no? Puro good lumber po ito. Ang ating pinakabit na kahoy. At siyempre dito po natin nilagay ang box, no? Yan, safety box. At siyempre may mga linya na po ito ng kuryente mga kababayan. At ito nga, may bintana tayo dito sa harap kasi ito nga po yung terrace na nasa harapan ko ito. Ayan, terrace po yan.
At nakakatuwa, no, kasi pagdating po niyo, pag nandito kayo sa terrace, mga kalingap, mga kababayan, no. Ayan, papasal ko kayo ha. Ito, tatambakan pa po ito. Ayan, makalat pa, no, kasi ginagawa pa nga po. Pag ito po, terrace po ito, mga kababayan, no. Tawag ng iba, balkonahe. Ayan, pag nandito po kayo, nakatambay, makikita nyo na po yung dagat. Ayan, tinuturo ko na yung dagat po yan. Tapos ito, nasa baba po yung kalsada. Yan po kinaganda po dito, nasa baba ang kalsada, mga kalingap, mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo ha, sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. At siyempre nga, huwag natin kalimutan nga suportahan at subaybayan ang mga upload premiere video ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab, no? Sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan. Siyempre inyong lingkod. Ayan, tuloy-tuloy po ating pag-scout dito. At marami na po tayong nahatid na ng tulong dito. At yun nga, sabi ko nga, no, na siyempre hindi lang ang aking pangalan o channel ang dinala natin dito sa probinsya ng Romblon. Siyempre kasama po natin at pinakilala po natin dito, no, ang buong Team Kalingap sa pangunguna nga po ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Siyempre lubos ako nagpapasalamat kay Ninang, no? Ninang, salamat Ninang sa inyong tulong po, no? Sa inyong tulong po dito sa pabahay na ito. Shout out po sa inyo, Ninang, at sa inyong buong pamilya. Ingat po kayo lagi at gabayan kayo ng ating po may kapal sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters. Maraming salamat po sa inyong lahat-lahat. At yun mga kalingap, no, ang isang side na ito ng kwarto ay ito may ano na, may tawag ito, finish na, no. Pero ito wala pa, itong harap, saka itong siding. Bali, tatlong siding po dito sa kwarto ang wala pang finish kasi kaumpisa lamang po ngayong araw na ito. At itong kabila po, ganun din, oh. Yan, may finish na rin po yung kabila na isang side. At itong isang side po ito ay inuumpisahan na rin po mga kababayan, no. At siyempre ito, kabilang ito, yan. At tayo pong bumira niyan. Tayo po ang inyong lingkod ang bumira po niyan ng isang flat na wall, no. Tayo bumira niya kasi marunong naman po tayo gumawa niyan. At siyempre nandito ang yun nga, CR, no, nandyan. Ayan, at sana, no, malapit-lapit na po ito mapinis ang loob lahat mga kalingap. Siguro itong loob 3 days, tapos na tapos na po ito mga kababayan. Pinisan, no. Salamat sa ating mga magigiting at masisipag na manggagawa, no. Ayan, ano kaya ang ating maipapremyo sa ating mga manggagawa mga kababayan pag ito'y tapos na tapos na, no. Ayan, kung ano ating maibibigay na pakonsuelo sa mga manggagawa mga kababayan. Siguro pag may ano ito mga ito, okay na. May isang galon tuba. Ayan mga kalingap, no. <laughs> At siyempre may pinto po dito ito sa exit, no. Ayan, sa exit. Ito po pinakasalas. Ayan, wala pa rin po flooring kasi nga po unahin muna ang finish bago ang flooring mga kababayan. Masisipag po ito ating manggagawa kasi wala man po nagka-problema. Alam niyo mga kalingap, no, ito, yan.
Itong parte pong ito, tinuturo ko pong ito, yan. Ito po ay bato na napakalapad. Nagpagitna. Yan, dito po nahirapan. Hanggang dyan, dyan po nahirapan kasi binaak po yung bato. Dyan po natagalan, no? Saka dito, sa parte pong ito, mga kalingap, yan sa loob po yan ang pinaka-CR. Dyan po nahirapan ang ating mga manggagawa kasi bato po yan, na matigas na bato, no? Kaya binaak po, pinagtiyagaan na baakin yung bato para po mai-layout at makapag-asinta tayo ng hollow blocks. Kaya medyo po tayo natagalan, no, mga kababayan. Ayan. Shout out po sa ating mga masisipag na mga manggagawa. Ayan po sila, oh. Tuloy po ang gawa nila. Wala silang imikan pag nagagawa, mga kababayan. Hindi sila nag-iimikan. No? Ayan. So mga kalingap, sa inyo po lahat yan, sa muli po sa mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi. Na po, ang inyong lingkod po ay medyo namamay-mahinga na. At talaga po nga tayo ay puro po tayo simento, mga kababayan. Kasi nga po tayo katulong sa paggagawa. Ayan, shout out po, walang iba kundi kay Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Mega mega love shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi, Ninang. Kay Nina, kaya Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out po. At siyempre, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Ninang, salamat po at ingat po kayo lagi. Shout out. Siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang F. Ayan, salamat Ninang F. Ingat po kayo lagi, pagaling po kayo, no? At siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi sa dalawa nating ninang na may channel, paki-subscribe po. Walang iba kundi kay Ninang Routmates Mix Vlog. Salamat Ninang, ingat po kayo lagi. Ayan, shout out po. At siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Ayan, mega mega love shout out po sa inyo lahat at ingat kayo lagi. Siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Ayan, shout out po kay Ninang P. Salazar. Ingat po kayo lagi, no? At siyempre, kay Ninong o kay Kuya, mega mega love shout out. Kay Ninang Margaret Lemio, mega mega love shout out po. At siyempre, mega mega love shout out din po kay Ninang Manayles. Ayan, ingat po kayo lagi. Sa inyo po lahat mga kababayan, hindi ko po kayo maisa-isa. Na po, alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Basta po, ingat kayo lagi. At siyempre mga kalingap, pansamantala tayo na mamamaalam. Ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. At siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. No po, salamat po. Bye-bye and God bless sa inyo lahat. Ang inyong lingkod, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Bye-bye po and God bless. At itong ating munang pasilip dito sa ating padalawang pasilip dito sa ating pabahay dito sa Romblon. Bye-bye po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi.